Ito po yung papasok ng isang parkingan ng strawberry farm mga kulitos. Ayan, so yan, diretso tayo. Mga kulitos, nandito tayo sa may tabi ng Besio College at papunta tayo ng strawberry farm. At lalabas tayo ng <clears throat> Palma, Puguis.
Wow.
Yan. So samahan nyo kami mga kulitos sa aming pong paglalakbay. At sana ay masamahan nyo po kami hanggang pagdating natin sa Puguis. Ayan. Sa daan tayo dito sa may para mas malapit ang pagkroduhan ba natin mga kulitos. Ayan, so pagpasensyahan nyo na kung medyo magalaw kasi yung daanan ay medyo galaw. Yan, sige, kita-kita tayo sa kabila ha. Ito po yung papasok ng isang parkingan ng strawberry farm mga kulitos. Ayan, so yan, diretso tayo. Hindi dito ang sentro ng strawberry farm. Strawberry farm, sabi ko sana doon sa kabila mga kulitos. At ispatan natin ng ating camera. So yan, pasensya na kung medyo magalaw dahil cellphone ang ginamit ko. Ayan siya. At ito ay buti na lang maganda ang panahon dito sa Benguet. Hindi po kasali sa kahapon ay medyo maulan-ulan. Makulimlim pa rin mga kulitos, pero okay naman na. Maayos na ang panahon, hindi katulad kahapon eh pabugso-bugso yung ambon. So sana iwan ko lang kung mamayang hapon eh umulan ito. Pero parang ganun. Yan, nalampasan na natin yung sentro ng strawberry farm at dito yung dulo. Yan, so tuloy tayo mga kulitos. At hanggang tayo sa ibibiyahe ko lang kayo sa daanan ng from to Game 6 to Puguis mga kulitos. Ayan. So dito kung magawi kayo dito, pwedeng mag-jeep dito. May jeep ng Puguis papunta ng strawberry farm. Ayan, so kayo po ay sumasakay ay walang sasakyan, eh sumakay kayo doon sa Center Mall. Tingnan nyo po yung Puguis doon. Tanungin nyo doon ng terminal ng Puguis kung pupunta kayo ng strawberry farm. Yan, tanong nyo kung yung pupunta sa strawberry farm na Jeep ng Puguis. Ayan. Dahil may motor pool siya at may Puguis, ay may strawberry farm, sabi ko sana, ang ruta ng Pico o jeep ng Pico, mga kulitos. So yan ang update natin sa umagang ito, mga kulitos, sa jeep ng Puguis. Ayan. So dadaan dito, pupunta doon sa sinabi kong unang parkingan. Doon sila nag-U-turn, mga kakulitos. At kung sasakay din kayo ulit papunta ng Baguio, doon kayo ulit sasakay. Antayin nyo yung jeep ng Puguis. Ayan.
Okay.
So kung wala tayong service, pwede yan. At kung ayaw nyo matraffic at iniwan nyo doon sa SM ng Baguio yung sasakyan ninyo at naglakad-lakad kayo ng Center Mall, edi maganda. Enjoy pa. Saka kayo mag-jeep ka ng Puguis, sa Center Mall ng Puguis, <clears throat> punta ng Strawberry Farm. Yun ang maganda.
Wow.
Yun ang ginagawa ng iba, mga kulitos. Kung ayaw nilang sayang ang ano, mas lalo pag coding yung sasakyan nyo na ano, wag nyong isusubo kasi huhulihin lahat. Maski bisita ka ay huliin talaga lahat. Eh, mahirap naman pag bisita ka sa isang bayan, eh, ang hirap makiusap. Ayan. So yan ang iwasan natin, mga kulitos. Para sa ganun eh, kung coding nyo at maaga kayo pumunta sa SM, yun, i-parking nyo na doon. Kahit maghapon naman kayo doon, basta doon lang sa loob. At pag hapon na, pwede na nang ilabas. Pauwi, pauwi ah. Kung alam nyo naman pasikot-sikot, pwede nyo ilabas, punta sa Mines View. Wag na kayong papasok ng Baguio kasi mahuli na kayo ng coding, color coding pag balak nyo balik sa SM, hindi na pwede. Pero kung ipinasok niya doon, oh, at balak nyo punta ng saan-saan, magpasyal ng Baguio Benguet, pwede. Arkila na lang kayo ng sasakyan ninyo ba? Mga ganun. So, yan lang po ang update, mga kulitos ha. Palapit na tayo ng Puguis, mga kulitos. Malapit na tayo ng Puguis. So, maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin sa aking biyahe. At pagtiisan nyo na ako medyo magalaw dahil cellphone yung gamit natin. So ayan. At andito na tayo sa may Puguis. Palabas na tayo ng Palmaville. So, yun lamang po, mga kulitos ha. Bye-bye, bye-bye. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye, bye-bye.